Ah, habang nag-aantay ako sa alaga ko, ako order man ako ng McDo. Here in McDonald's. Hmm. So, ito ako habang nag-aantay ako sa alaga ko. Yan, may mga shoes po. Tingin tayo ng shoes. Nag-sale po sila ngayon. Mga four hundred plus na lang. Ito ng mga shoes. Hmm. Aakyat pa ako sa taas. Ay, papunta po sa alaga ko. Ganito po ako pag nagsundo. Ito po ako. Share ko po kayo dito sa lugar kung saan ako palaging naglalakad. Papunta po sa alaga ko. <laughs> Ganito po, galing po yan sa M T R din. Papasok po ako dito sa mall. Sa Citygate po to. Ito po yung Citygate. Yan po. Ganito ang buhay. Yan, Citygate. Mga coach. Tingin na lang tayo sa mga mamahaling ano, Coach na bag po. Mga branded po yan. Kaya tingin na lang tayo. At wala tayong pera. Yung view dito.
Medyo malayo po yung school ng alaga ko dito sa M T R. Kaya naglalakad pa po ako ng fifteen minutes po. Pero pag nadalian talaga ako, takbo-takbo. Aano ako, aanuhin ko lang ng eh, seven <laughs> minutes. Kaya hingal pagdating doon. Sobrang ano naman itong ano ko. Yan po, Michael Kors. Oh, pasyal ko muna kayo dito. Ito ang dinadaanan ko palagi. Nakakangalay din <laughs> mag-video. Nakasale sila. Climb muna ako studio. Hmm. Close pa po sila. Nakabukas lang. Kate Spade. Happy Chinese New Year daw. Ito po, Ralph. Polo La Ralph and Lauren. Mm-hmm. Close pa po sila kasi maaga pa. Ito din po. Marilyn.
Are you Filipina?
Yes. Pandora. Ito po, Pandora. Sarado pa po. Yan. Gold Green. Peter. Warehouse. Ang ganda ng mga shoes. <laughs> Yan oh. Pili kayo ng shoes. Ganda ng mga shoes, guys. Anti-Prima po. Mga outfit po, pang winter na talaga yung mga outfit dito. Yan po, Tom and Hilfiger po. Tommy and Hilfiger.
Ang Calvin Klein. Isa sa mga favorite kong brand. Kahit noon pa. Calvin Klein. Maraming sale po. Wala pa tayong pera. Nag-sale po sila ngayon. Yan, may mga nice clothes po. Mababa.